Alright, magandang araw sa inyong lahat. Lalong lalo na sa aking mga walang sawang taga-subaybay sa channel na to. So ngayon pong araw mga idol, ito na po yung sinasabi nyo sa akin na ipakita ko sa inyo yung kung paano pagkakagawa ng piso namin. Ayun po yung aking ginagamit na pison. Solid pong bakal siya. Mga channel po yan. Ito talaga solid po na bakal, bilog. Ayan po yung design ng aming pison mga idol. So ito, tubo to na una media, pero yung nakapix niya tubo rin, didos. Para naglalaro lang yan mga idol. Si dito putol yan. Itong stopper tsaka dito. Ito naman ditanggal to mga idol para kung tatanggalin yung braso, natatanggal lang. Hanggang dun. Ayun yung design ng aming pison. Ayun yung sabatan niya mga idol. Ayan. Pagdating dito lumaki yan. May stopper siya. Dito kinabit sa channel. Ayan. Ayan design niya. Nakapatayo yan mga idol ng ganyan, no. Ayan. So ayan siya. Tapos yung gilid niya naman, ayan, may bearing po yan mga idol. Ayan. Tapos ito yung kabitan nung dito kinabit yung bearing mga idol sa channel. Bali yung loob niyan mga idol, may tubo siya oh. Mahaba. Para ito yung pinagkabitan ng rayos niya. Pinakarayos. Bali apat siya. Ayan. Ganun yan dun. Kabilaan po yan. Tagos yan. Para uh, lalaro siya. Ayan yung tsura niya. Ito naman nilaparan dito. Purpose ito mga idol para yung tapakan namin. Kasi dito hindi na kami nagkabit ng upuan kasi makatag mga idol pag nakaupo ka. Kaya hindi na namin kinabitan ng upuan yan. So ayan naman yung kabilang dulo niya. Oh. Ganon din mga idol. Ayan. Ito yung pinaka-bearing niya. Dalawa. Kabilaan dulo siya. So ayan. Sinare ko lang sa inyo mga idol yung kino-comment nyo sa aking mga vlog na sa kung ano itsura ng piso namin.
Kasi nakikita nyo sa malayuan lang. Ito, pinakita ko yung design namin. Saka dito mga idol, pagitan itong may siwang siya para pagka medyo mamasa-masa kasi mga idol yung lupa, nababalo to ng lupa. Kailangan may siwang siya rito para kung magkaroon man to ng putik na kain ng putik, makakaikot pa rin siya. May allowance siya mga idol, oh. Media. Ayan. Ayan ang aming pison na ginagamit. Solid to mga idol, mabigat to. Hindi ko lang matandaan kung ilang timbang to yung binili namin to sa may parting Pampanga ata to nabili na, na ng amo ko. Nabili to, ito lang. Pero itong nag-assemble, yung pinsan na ng amo ko. So ayan, maraming salamat mga idol. At, uh, hanggang dito lang yung aking vlog. At, uh, shinare ko lang sa inyo yung aming pison. So hanggang sa muli po. At mabuhay po tayong magsasaka Pilipino.